Hi everyone, mega love shout out. Ang oras ko ngayon dito ay 10:13 ng gabi. Laging late kasi ang alaga ko matanda, binibihisan ko pa, pinapainom ko pa ng gamot. Unlike dati, yung mga nakaraang taon, hindi ko siya binibihisan. This time, itong taon na to, nag-start ako 2025. Nag-start ako na liliguan ko na siya, hindi na siya nahihiya sa akin na nude na siya sa banyo. Ako na magliligo, ako maglalaga, ako na magkukuskus ng kanyang katawan gamit yung sponge. At sa gabi naman, pagkahatid ko ng kanyang dinner na niluto nung aking karelyebo, kailangan ko pa siya bihisan ng kanyang pajama, yung kanyang sapatos sa pambahay, paiinumin ko ng gamot kasi pag hindi mo pinainom, nagdodoble-doble siya ng inom. So this year ko ito ginawa, itong 2025. Lahat yun ay talagang nadagdagan yung aking pag-asikaso. Pero ang kagandahan lang ay hindi ako obligado magtrabaho ng, halimbawa, magluluto, maglilinis, hindi. Siya lang talaga yung tutok ko. Magsisimba lang kami sa hapon, tapos balik naman, tapos mamamasyal. Yun lang yung buhay ko sa kanya. Pero yung isa, yung puti na kalahi niya, yun ang nakatoka sa cleaning, sa cooking, sa supermarket, yun siya. Sa errand siya. Pero ako, sa kanya lang ako nakatutok talaga mag-alaga. Okay, let's go to the topic. Again, gusto ko maghingi muna ng apology doon sa mga nag-PPM sa akin na, "Ma'am Ran, kailan ka babalik? Miss Waray, kailan ka babalik? Bakit ka nag-lie low?" Ganyan, ganyan. <laughs> Una guys, may kwento talaga. Aside dun sa kabisihan ko ngayon dahil summer pa rin dito sa Spain, malapit na kami mag-autumn. Ang pinaka main reason talaga na nag-stop talaga ako na parang sinabayan lang nung aking kabisihan sa trabaho is yung confident ko to speak in front of the camera. Kasi problema ko talaga yung aking ipin. So pinaayos ko, namili ako dun sa quitar poner. Pag sinabing quitar poner sa Spanish, ito na term na ginagamit ko, is nagkaroon ako ng false teeth sa baba, mga apat siguro, na tinatanggal siya at ikinakabit. Nasa sayo kung itanggal mo sa gabi pagtulog at ikabit mo na naman sa umaga pag gigising ka o magtatrabaho ka. Dahil yan ang mura-mura, pero alam nyo ba kung gaano ang mura-mura, <laughs> guys? Umaabot din ng 52,800 sa Philippine money itong pinili ko na quitar poner. Parang skeletal teeth na isasalpak mo siya pagka kailangan mong gamitin at i-remove mo pag di mo kailangan, like if you are going to sleep, so you don't need to have, you know, that four false teeth. So ako kasi hindi ko tinatanggal. Siguro dun sa pag hindi ko pagtanggal sa gabi, nagkaroon ng Disalignment ang mga katabi niyang original ipin. At saka lalong nag-uuslian dahil pinupush noong bakal na frame noong false teeth o yung skeletal teeth. Kaya nag-uuslian. So, napansin ko yon. So, nag-complain ako sa doktora, sa dentista. Ang sabi niya sa akin, kung gagawa tayo ng paraan ng ibang opsyon na hindi magkaroon ng uslian yung mga katabing original ipin. So, yun nga ang nangyari is, yun nga yung sa brackets or braces. Kaya lang guys, super duper mahal. Kasing mahal ng flood control. <laughs> Aabot siya ng 231,000 sa Philippine money at matagal-tagal ito na session. So, nag-i-start na ako. Pero ngayon, ang ginawa muna nila as in-x-ray nila yung aking mga ipin, taas baba, para makita nila talaga kung alin ang, kung may mga damage pa o may mga dapat i-repair bago namin umpisahan ang pag-bracket. So, nakita nila may mga apat na naman na mga damage or mga broken teeth na kailangan nila i-repair, isalba, sa kanila uumpisahan yung aking brackets. Mahal pero pinikitan ko guys yung aking babayaran. Hindi naman siya bigla-bigla. So, huhulog-hulugan ko siya. So, aabot siya ng 232, 231 to 232. Medyo malaki. Kasi makabili na to ng bahay kubo na 230,000. Makakabili ka na talaga ng house and lot. Pero sige lang, kailangan natin to, okay? So, yun po yung dahilan pa sa aking pagiging paglaylo sa social media. At pangatlo na reason, itong nakaka-stress na sitwasyon natin sa Pilipinas na minsan ayaw ko nang sumali pa, ayaw ko nang umambag pa sa mga kaguluhan. Well, hindi kaguluhan. Ayaw ko nang umambag pa sa mga pagpuna kasi hindi rin to nakakabuti sa ating kalusugan when we are stressed because feeling natin we're affected to what is happening in our country. So, nadadala natin yan when we go to work, when we sleep, when we have socialization with friends. Kasi of course, if we have socialization with friends, there are times that we open up this topic and not all of us will agree on the same political, paano ba? Political issue o political o yung mga politician, yung dalawang, yung mga faction sa politics o political faction. So alam ko hindi 100% Na when you are in your group, lahat yun ay mag-a-agree sa ina-agree sa kagustuhan mong o sa sinusuportahan mo o sa mga hinahangaan mong mga leader natin. May kanya-kanya tayo mga hinahangaan. So, isa rin yan sa nakaka-stress kasi yung ating relationship sa ating mga barkada, sa ating mga kasamahan sa church, nagkakaroon ng gap because naiisip natin, siya, hindi siya sa akin nag-a-agree. Yung ka-sister ko na isa nag-a-agree. Yung isa ayaw sa aming pinag-usapan. So, na because of this, na we brought up the issue and then tayo ang nagkakaroon ng mga ano, tayo na tuloy ang nag-aaway-away o nagkakatampuhan because magkakaiba yung ating mga sinusuportahan. Okay? Yun yung mga, kaya nga minsan masama yung masyado tayong nag-idolize ng isang politician o isang kaibigan o isang leader kasi once we did it, parang hindi na tayo naniniwala sa ibang opinion. Hindi na tayo nagiging open-minded. Okay. Going back to this issue, no? Kasi sabi ko nga, ayoko na, nakakadismaya na, nakakapagod na magsalita at at the end of the day, tayo pa din ang hahabulin nitong mga politician na, di ba? Kasi it happens when NBI Director Santiago speak about sa mga yung mga OFW na nagsasalita on social media na pag nasa airport huhulihin nila, 'di ba? Meron silang mga pinapangalanan ng mga vlogger international, yung mga Filipino vloggers na nasa iba't ibang bansa na when they go home, posas ang sasalubong sa kanila because of speaking in social media against the politician na kanilang mga pinoprotektahan. 'Di ba? Yun yung ano, kaya nga nagkaroon ng TRICOM because of targeting those people or individuals speaking in social media or yung nagbibigay ng commentary towards the politician or yung ating mga nahihalal. Tayo din ang may kasalanan kung bakit tayo nagluklok ng mga magnanakaw. Di ba? Tayo din yon ang mga na back to you tayo.
No, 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 no.
Na back to you tayo kasi tayo din ang bumoto, yung iilan sa atin. Kasi hindi naman lahat yan ng mga nanalo ngayon ay mga binoto ko. Lalo na ako, kasi ang binoto ko lang ay nasa national level, yung senatorial, ano, party list, at yung president. Ay, yeah, yan lang ang mga pwede namin iboto ng mga nasa abroad. Hindi kami pwedeng bumoto ng mga kapitan, ng mga mayors, ng mga congressmen, ng mga tawag dito, governadors, mayors, hindi kami pwede niyan. Yung mga municipal leaders down to barangay, hindi kami pwede. Hindi kaming mga nasa ibang bansa. So, again, Napaisip-isip ako na sabi ko, why should I involve myself to this very poisonous and very stressful kind of politics we have in our country? Pero kasi ang iniisip ko, we are not in the election time anymore. Nandito na tayo dapat sa pagtatrabaho kasi tapos na tayo magluklok ng mga leader nating hindi lahat naman magnanakaw, pero majority of them now sa Congress ay ganun. Kasi kung pagbabasihan natin yung pumirma kay VP Sara sa impeachment, that was more than one-third na kailangan nila. Halos lahat, halos 70 or 80% ng bilang ng numero ng Kongreso ay bumoto kay VP Sara to be impeached, di ba? Because of 150 M di umano na mga pinamudmod ni Speaker para lang ma-out talaga o ma-oust si VP Sara. Ngayon na nandyan na, naglabasan na yung kanilang mga baho, sumingaw na, hindi na nila matatakpan. Eto, ang mga contractor ang kanilang ididiin, silang makukulong, yung mga maliliit magnakaw, yun ang makukulong. Pero silang malalaki ang mga ninakaw, sila yung hayahay pa rin ang buhay. Hayahay pa rin at masasarap pa rin ang kakainin, makakalabas-pasok pa rin sa mga casino. Di ba? Lalo na itong pinangalanan ni Discaya couple na si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co. At pinasundan na naman kanina ni yung Gen Z na senator, na congressman na si Barzaga, na meron siyang personal knowledge about Martin Romualdez kung paano magwaldas ng pera, di ba? Yun. So, ang ano lang natin dito, ang nakakadismaya kasi yung pattern ngayon ng Senate leadership ay halatang halata na merong mga pinapaboran. Like, ang ganda na ng umpisa ni Senator Marcoleta. Kasi makikita mo yung seriousness ng kanyang investigation at wala, hindi aanga-anga.
Huh?
Hindi mo makikitaan na nag-mental block siya kapag tinatanong siya o ina-address sa Mr. Chair ang tanong. 'Di ba? Ngayon si Sotto, bago sumagot, parang pinapakinggan lang niya si Migz Zubiri at saka si Lacson bago siya magbigay ng sarili niyang opinion at aanga-anga sa pagsasalita, hindi niya iba talaga kasi ang abogado.
Ibang-iba talaga ang abogado mag-isip, talagang mabilis ang takbo ng kanilang isasagot. Dahil lawyers sila. Hindi natin sinasabi na ang lawyers hindi nagkakamali, pero ang laki ng diferensya ng may alam sa batas kaysa sa walang alam sa batas na nasa taas kang posisyon. Kaya tingnan natin ha, huwag natin lumayo. Anong pagkakaiba ni PBBM at saka ni PRRD? 'Di ba? Una, hindi lawyer si PBBM at may allegedly pa hindi nakagraduate. Si PRRD, lawyer. Matagal naging prosecutor. Matagal niyang na-practice yung kanyang profession. At matagal naging mayor, 20 plus years yata. Congressman. Naging president, 'di ba? Nakita mo if you are going to compare PRRD and PBBM, I know it's hard to compare kasi wala naman talagang magkaparehas. Pero pagdating sa ganyan sana na pag-aspire ng matataas na posisyon, if you think yourself hindi mo kaya, wag na sana mag-pretend at para hindi mapahamak ang mga Pilipino. Tingnan nyo ngayon ang nangyari. Tingnan natin ang nangyari ngayon. Nakikita na natin ang nangyari nang dahil doon sa gustong mo yung posisyon na yan, na hindi mo naman pala kaya kasi mahina ka, kasi ang desisyon mo ay inaasa mo sa speaker mo at sa mga nagpapayo sa'yo. Ito na yung kinahinatnan natin. Kulimbat dito, kulimbat doon. Kasi ang naging talamak ang pagkukulimbat sa kaban ng bayan ng mga nasa Congress, yung 17 na pinangalanan or 18, because they know na weak ang kanilang pinakamataas na leader, na hindi sila pupunain, na hindi sila masisikil. Pero dumating talaga ang panahon na kahit mahina ang leader natin, ay kailangan silang mabulgar because yung flood control na mismo ang naningil sa kanila, na hindi na maitago, na napilitan ang ating leader na mag-ungkat ng mga corruption sa budget. 'Di ba? Kung hindi pa tayo finact check ng mga baha, hindi kikilos ng ganito ang ating pangulo. Kasi travel doon, travel dito, 'di ba? Tapos pag uwi, sabi may investor. Tulad yan ngayon, yung pondo na ilo-loan sana natin sa Korean bank para doon sa mga BBM, yung Build Better More na kanyang promise, hindi na yun matutuloy dahil kinancel nila, inurong nila yung loan ng Pilipinas na igagrant sana ng Korea dahil sa nakikitang corruption ng Korean government. Nawalan sila ng tiwala. Baka hindi tayo makabayad dahil pabulsa ng mga kongresista yung pondo natin, hindi tayo makakabayad sa ilo-loan natin sa Korea. So yun po ang nangyari. And then ngayon sa takbo ng Senado, I don't think na may mangyayari dito sa investigation kasi ang mga Discaya, feeling ko hindi sila talaga bibigyan ng pagkakataon doon sa hinihiling nila na maging state witness. Kasi pinangalanan na nila yung malaking crooks na si Zaldy Co at saka si Martin Romualdez. Kaya 'di ba, ang bilis ng pag-switch ng leadership dahil para mapigilan ang dila nitong Discaya couple ng bagong leadership ngayon. Nakita natin yung pattern, ang bilis. Nung nag-hearing, siguro meron na nagtitimbre doon na ayun na, ayun na, nag-uumpisa na ang mga Discaya magsiwalat ng mga kurakot. So, kailangan gumawa na tayo ng paraan na mapalitan ang Blue Ribbon chair para hindi maituloy-tuloy ni Senator Marcoleta sa pangunguna o sa pamumuno ni Senator Marcoleta yung pag-iimbestiga ng mga Discaya at para hindi dumami yung madawit sa kanilang pinangalanan. Bago pa tayo malahatin dito sa Kongreso, kailangan natin mapigilan yung dila ng mag-asawang Discaya. And it happens. 'Di ba? Hindi nila binibigyan ng credit yung testimony ng mga Discaya. Mas, sabi pa nga ni ano kanina doon sa si sino to nagsabi? Yung chairman ngayon sa Congress, yung nag-iimbestiga sa flood control, mas ano daw, credible daw si Bryce kaysa sa mga Discaya. Alam niyo kung bakit niya sinabi na mas credible si Bryce kaysa sa mga Discaya? Because Bryce never mentioned the name of Zaldy Co and Martin Romualdez. Kaya naging credible para sa mga taga-kongreso. Pero ang Discaya couple, dahil lantarang dinawit yung pangalan ng dalawang crooks, hindi sila credible at gawa-gawa lang. So, lihis pa more style. So, saan ka pa? Na kung nandyan na, kumbaga ipinaluwa na ni Senator Marcoleta kila Discaya, pilit pa, pilit ng Congress ipalunok muli yung mga sinabi ng mga Discaya na mga corrupt ano natin, members of the Congress.
Kasi once na magtuloy-tuloy yung mga bunganga nitong Discaya na to sa pagsiwalat ng mga anomalya, of course, madadawit ang ating Pangulo kasi siyang nag-a-approve ng mga ipinapasa nitong ating speaker sa pinsan niya. So, bago pa madawit yung Pangulo natin, kailangan na palitan yung leadership ng Senado para mapigil ni SP Sotto yung investigasyon ng Blue Ribbon ni Senator Marcoleta at maituon yung kanilang oras sa pagbuhay muli ng impeachment kay VP Sara na nasa archive. Yun talaga ang purpose dyan. Kasi 'di ba, sabi nga, maraming nag-vlog kanina na si VP Sara daw ay merong assassination, parang may assassination plot na inaano kay VP Sara na pinagpaplano ng mga, I don't know how true itong mga binablog kanina ng mga ibang vlogger. Kaya hindi nila kasi mapa-impeach, hindi nila makasuhan, kaya dito na lang sa assassination plot ang last option nila para masolo na nila lahat ng kaban ng bayan. Wala nang pumuna. Kasi 'di ba, si VP Sara ang unang nagsiwalat na ang bakit pa tayo magdidebate, bakit pa tayo magde-deliberation na ang humahawak lang naman ng budget o ang may control lang ng budget ay si Zaldy Co at si Martin Romualdez. So simula noon, 'di ba, hindi na natahimik ang bayan natin dahil sa pag-step down ni VP Sara at pag siwalat nitong anomalya sa pag-control ng pera ng Pilipinas ng dalawang tao na hindi ako naniwala na dalawa lang. Kasabwat yan ang pinsan. Kaya nakakadismaya. Anyway guys, this is only for tonight kasi ang oras ko ngayon dito ay 10:30 na yata. Ayan, ano ba oras? 10:35. Kaya pasensya na kayo guys ha, kapag matapos ako sa pagpapagawa ko ng ipin, sisipagan ko kahit late na ako. Ngayon kasi parang masakit magsalita kasi meron na silang mga inayos. Inumpisahan na ako noong, kailan ba ako? Dalawang punta ko na eh sa dentista. Inaayos nila yung mga may defect o yung mga pwede pang isalba at saka namin mag-uumpisa yung paglagay ng mga brackets. So maraming salamat sa inyong lahat and I hope to see you on our next video. Bye!